Ulit. Si... Ulit. Sino lab love mo? Si pa Si tatay. Si tatay. Mm. Si tatay. Si bakit si, oh, si tatay. hindi tatay. Si sila lang tatay. mo <laughs> ano sabihin mo dito sino pa love mo? Si Ulit tatay. oh si Tata da, si daddy mm. si Nana si, nanay. Mm. si nanay. lang mm. si tatay, si si Tata si nanay Tata eh, si si Tata si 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 si